Okay, magandang araw mga idol. So nandito na po kami, simula na ang parada. So ito yung mga P I P A at Mermo, sila magagayad sa amin patungo sa ruta. Ha? Oo, sige, sige. Ayan na, yan mga tropa, yan mga T R E. Mga member ni sir sa T R E na loyal talaga. Sa to lang mga idol, marami pa ito sila eh. So ito, paparada kami. Natuwa sila dito sa bus. Na ano yung paparada dito sa Polomolok. Sana makarating kami sa, ito yung mga security nila. So sana makarating kami sa, dun. Makarating kami ng, wala na yata hindi sasama. Woo! Diyan ako, diyan ako. So ito yung ating kasamang isang vlogger, si Arpon the Vlogger. Shout out sa mga viewers, mga followers ni Arpon. So ito na yan. Yeah, sunod ako, dito ako. So ito mga idol, yung ating uh, bus T R E. Shout out sa lahat ng mga taga T R E. Okay, sasakay tayo dito sa napakagandang uh, bus.
Kanina ang konduktor.
Andito ang mga taga L T O. So ilabas nyo yung ano, yung mga ticket nyo. Pag walang ticket, itapon sa bintana, ha? So yan. Masayang paglalakbay sa ating uh, lugar na Polomolok, South Cotabato, General Santos. Ang General Santos po, yan ay yung Dadiangas City nung panahon. So ayan ang ating uh, official na vlogger, si Arpon the, uh, the Traveler.
Ang Caesar.
So shout out. Hanggang saan tayo mga sister? Saan tayo ikot?
Basta may instruction nila.
Ah. Di ba tayo abot ng ano, pinyahan?
Sunod ta sa kanila eh. Sundan natin sila.
Okay. Ito yung ating uh, official uh, driver, ang may-ari ng Maharlika. Ang kanang kamay ng C E O namin, si Ambassador San Juan. Pa, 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 pam, pam. So ito yung ruta namin mga kababayan. Ito yung bayan ng Polomolok.
So nakakatuwa dahil uh, tuwan-tuwa sila ang mga miyembro. So na, natutuwa sila dahil nakakita sila ng uh, malaking pag-asa. Director ka pala. Ayan. Dapat bukas yung bintana. <laughs> Tulog. Papapampam, ayan, mga papampam. O, ayan. Mga T R A. Papampam. Sa unang paglapag dito sa Polomolok, ang Ambas ng Maharlika. So sa tuwa ng aming mga kasamahan ng mga T R A, sa board members, mga opisyal, sa panguna ng C E O namin na si Mister Robert Sanchez Española, ang uh, nag-iisang King A S M zero one, single signatory, taga-magmana, na uh, naiwan sa kayamanan ng kanyang lolo si Tallano. At ito po'y gagamitin sa buong mundo, hindi lang po Pilipinas mga kababayan. Okay?